Hello guys! Welcome back sa Pangkabuhayan T V. Sa video na ito, pag-usapan natin ang tungkol po sa nangyayaring uh, aberya kahapon sa GCash at apektado po nito ang uh, mga GSave natin. Kung kayo po ay malamang nag-deposit sa inyong uh, Uno Digital Bank kahapon, ay isa din po kayo siguro sa naapektuhan na hindi pumasok sa inyong Uno Digital Bank yung funds mula po sa inyong GCash account. Tulad ko, uh, nangyari din kahapon sa uh, mga bandang hapon. Oh, medyo ano na, uh, intermittent na yung uh, uh, transaction ni GCash kahapon. Minsan okay, uh, minsan naman hindi. Mayroong mga times na uh, mayroong nagsisend sa amin, pag-check namin sa uh, transaction, hindi namin ma-view. So, yun po yung istorya na marami pong uh, kinakabahan na maaaring nawala na po ang kanilang mga balanse sa kanilang GCash dahil mayroon na din pong uh, medyo maugong na or na trending na mga nanakawan ng uh, fans nila sa Twitter. So ako, although hindi naman ako nagbabasa doon at sa Twitter, hindi ko alam na may gano'n na ba, gano'n na pala ka ano ka sikat doon ng GCash. Pero in my case, um, as usual, parang ano lang naman din, uh, pag naka-transact ka, so ibig sabihin successful yun. Pag hindi, uh, malamang down talaga yung GCash sa account mo. At napansin ko kahapon, random po ang mga numbers. Mayroon kaming mga GCash na pwe-, uh, pwedeng mag-send, mayroon kaming GCash na hindi, mayroon kaming GCash na pwedeng makatanggap, mayroon din kaming GCash na hindi. So parang nagka-random ana, ata ang problema <laughs> kahapon. Hindi lahat po apektado. Yung main GCash, which is yung personal GCash ko, um, buong araw okay naman siya. O, pero yung mga GCash namin sa shop, hindi na nagana. Kaya mayroon pa rin ako mga tinatanggap na transaction, lalo na sa aking uh, online uh, business. Pero nung kinagabihan na, na okay na yung sa shop namin, ang sa akin naman ang hindi. Mga alas sais banda ata yon. Pero bago pa nangyari yon, uh, nung hapon na, I think, uh, check ko kung anong oras yon. Check natin ha. So ito yon. Uh, nag-deposit po ako sa aking Uno Digital Bank mga around one forty P M So successful siya at ugali ko na talaga na every time gagawa ng transaction for safety, gumagawa ako ng screenshot. Dahil lesson learned na po sa nangyari sa akin na sa mga previous na pag ano ko, pag deposit ko sa uh, Uno Digital Bank, uh, hindi ko nagawa ng ano ng screenshot, and then hindi ko mahanap doon sa transaction pati sa inbox. I think nangyari na din yan sa inyo. Oh, kaya sakit sa ulo talaga yan, lalo na pag yung pera naka kaila, kailangan na kailangan mo tapos biglang nawala, naglaho. Hindi mo alam kung saan hahanapin. Oh, kaya ako talaga ugali ko na na mag-screenshot para po mayroon akong proof na ibibigay kapag nag-submit ticket po tayo sa uh, GCash. Ang problema lang din po, pagkatapos ko dito, uh, nakuha, nakunan ko na siya ng uh, screenshot, chinek ko sa aking ano, sa aking Uno Digital Bank, wala pong pumasok. Oh, yung doon sa ano, sa GCash mismo na Uno Bank, walang pumasok. Double check ko sa ano, sa aking uh, Uno Digital Bank app, tiningnan ko din doon, wala din. Then bumalik ako sa GCash, tiningnan ko sa transaction, wala. Sa inbox, wala. Patay. Kaya nagpunta agad ako sa ano, sa help center ni GCash. Pagpunta ko doon, hindi rin available yung submit a ticket dahil siguro down talaga sila kahapon, halos uh, uh, mula ng hapon hanggang uh, gabi, wala talagang ano, walang uh, submit a ticket. Kaya uh, parang ano na lang din, uh, nirelax ko yung <laughs> sarili ko. Uh, five thousand is not uh, ano ah, is not a joke. <laughs> Malaking uh, ano na po 'yun, malaking pera na po 'yun. Uh, kaya uh, sabi ko, kung bukas wala pa rin, sigurado akong mag ano na, uh, magsasubmit ticket ako. Kung walang submit ticket, tatawag ako sa kanila uh, sa, sa telephone. Kaso nag-brown out sa amin mga bandang alas uh, siyete ng gabi, brown out. Then hanggang nakatulog na lang kami, wala, hindi ko ma, uh, ma-access dahil walang wifi, tapos yung data kasi sobrang bagal din. Kaya natulog na lang kami. Nung pagising ko mga bandang eleven thirty, kasi bumalik na, y- na yung kuryente at of course, uh, may, may wifi na agad kami. So tiningnan ko sa aking GCash, especially sa aking Uno Digital Bank, at fortunately, pumasok na po. <clears throat> Pumasok na po yung ano, yung aking nawalang uh, or yung nagiging pending na na five thousand. So check natin na, asa na 'yon? Uh, So, ito yung itsura nung uh, ano nung uh, uh, binuksan ko siya ng uh, eleven thirty ng gabi at pumasok na nga. Ito yung ano, ito yung deposit uh, zero nine October twenty twenty-three G from GCash. So, ang balance ko that time kagabi ay twenty-four nine hundred five point two four pagkatapos nung pumasok ang five thousand. So, nagiging panatag ang loob ko kahit hindi ako nag-submit a ticket. Hindi na ako ano, hindi na ako na worried na mawawala yung five thousand ko kasi uh, mayroon naman po akong proof. At sa GCash kasi pag may proof ka sa transaction, kahit na walang ano, ah, walang proof, ito nung ano ko, matagal-tagal na akong gumamit sa ano, gumamit ng GCash. Ilang beses na rin po nagka-aberya na wala, ilang beses na rin po na hindi makita sa history or transaction yung uh, uh, ginawang transaction, wala din sa inbox, pero nag ano lang ako, nag-submit a ticket lang ako, nakita agad ni GCash at binalik agad sa aking account. Kaya para sa inyo, lalo na yung mga nagiging uh, uh, worried talaga dahil uh, kahit nga one thousand ay hindi po birong amount yun, di ba? Sa panahon ngayon, mahirap kumita ng pera. Kaya lahat po ng amount ay dapat pahahalagahan. Kaya para magiging ano kayo, magiging uh, uh, relax <laughs> kayo. Pag okay na po ang, ang submit a ticket dyan sa GCash account ninyo, mag-submit a ticket po kayo. Kahit wala po kayong reference, sigurado po yan, a-actionan po ni GCash. And then, siguraduhin niyo po na pagkatapos niyo mag-submit a ticket, mayroon po kayong email na natatanggap. Then, doon sa email na yun, mayroon pong, ano, mayroon pong uh, ticket number. Kasi kung wala, hindi po natanggap nila yung sinadmit niyo, uh, sinadmit niyo ticket. Kaya ulitin niyo po hanggang magkaroon kayo ng uh, ano, uh, ticket number. Kasi doon po yan imo-monitor ikaw at saka si GCash. Yung uh, uh, usapan, conversation, yung convo ninyo, doon po yan mag-continue kung ano nang nangyari sa uh, funds nyo. So yan po yung ginagawa ko talaga. Pag wala pong ano, wala pong wala pong anong tawag dito, wala pong ticket number, inuulit ko talaga. Mara possible po yan kahapon at kahit na ngayon na sa pag-send natin ng or pag-submit natin ng ticket, wala pong <clears throat> uh, confirmation sa email dahil po sa sobrang busy siguro, ang dami din pong ano ngayon, ang daming uh, dumulog para magreklamo sa uh, GCash na yun nga, yun yung nangyari kahapon. So far sa lahat ng ano namin, sa lahat ng GCash namin, uh, kahapon mga before six thirty kasi mayroon kaming malaking transaction sa aming uh, suki na kailangan namin na mag-bank transfer dahil buong araw po kahapon walang bank transfer, wala pong scan Q R. Pero nung six, uh, mga before six thirty bumalik na po at nagawa po namin yung transaction. Pero Mayroon kaming I think ta- uh, tatlo or apat na GCash na hindi mabuksan. Naka ano po siya, naka naka anong tawag dito, naka down. O maintenance mode po siya. Pati personal na GCash ko ano din, naka down din. So, ang itsura po kahapon, ito yung itsura ni ano, yan yung kahapon na itsura ni GCash nung mag ano siya, mag-down, magpa uh, after no, actually hapon pa yung nag uh, nagpadala ng advisory si GCash, pero itong GCash na personal ko ay okay, okay pa naman, nakakagawa pa naman ng transaction kahit na mayroon ng advisory. Pero yun nga, pagdating ng alas sais mahigit, wala na, hindi na siya mabubuksan. We will be right back na ang nakalagay. So ito yung uh, advisory niya nung hapon, pero pagka alas sais, ito na ang lalabas. Pero again, uh, okay, bumalik na po ang uh, ano ko, ang aking ano, pumasok po ang funds ko sa Uno Digital Bank. Kung kayo po ay may problema until now, um, dahil ano na, uh, medyo more than twelve hours na, so kailangan niyo na pong mag-submit ticket para po masilip or ma- ma-check po ni GCash kung saan ba napunta or saan, bakit nag-floating yung transac- transaction ninyo. So makikita po nila yan, lahat po yan. O, hindi po mawawala. Ang dami ko pong nababasang mga comments sa aking mga videos na worried sila dahil meron silang mayroong twenty thousand, mayroong eleven thousand, which is talaga naman talaga, uh, talaga namang uh, nakakapang ano, hinayang at nakakapanlumo na mawalan ka ng ganun kalaking halaga, lalo na pag uh, hard-earned money mo. Alam mo, alam natin na uh, mahirap ngayon kumita. So mayroon pa nga doon na pam, ano daw, pang party ng kanyang anak at ngayon naka-floating. Uh, please, para makapag-isip ng mabuti, huwag masyadong mataranta, mag-relax lang, although ano talaga, kailangan uh, gawan ninyo po ng paraan yan. Ang paraan para ma- ma-trace kung saan napunta ay mag-submit a ticket para ma-check po ni GCash. Huwag mataranta, huwag mag, uh, mag-post kahit saan-saan. Wala, hindi yan makakatulong yung mag-post saan-saan. Ang makakatulong lang, makikipag-ugnayan ka kay GCash. Kasi sila lang ang may access doon sa account nyo. O, kahit saan mo pa yan i-announce, hindi sila makakatulong sa'yo. Baka mapunta ka pa na, ma, mapunta ka pa doon sa scammer. O, baka matunugan ka ng scammer, so doble tuloy yung problema mo. Sa GCash ka lang talaga ano, uh, kumontak. Submit a ticket doon po sa help center ng GCash app. So shoutout po sa lahat ng mga viewers namin dito. Kung kayo po ay mayroong uh, suggestion, opinion, or kahit anong uh, ipaabot sa amin, i-comment nyo lang po sa video na to para po uh, masagot namin kung ito ay may katanungan or kahit anong concern regarding po sa GCash. Salamat. Hanggang sa muli po. Paalam.